Pa, nandito!
Ay, ayun daw, meron din.
Laki!
Isa lang?
Ito ang Crocodile Island ng Dasol, Pangasinan. Tinawag siya sa ganitong pangalan dahil mula sa malayo, mistulang ulo ng isang higanting buhaya ang hugis ng dulong bahagi nito. Wala ditong buhaya na maaring lumamon ng tao, pero meron ditong ahas na mabagsik pa ang kamandag kaysa cobra. Ang nangangalaga ng lugar ay si Nick Vilda. Mga sinaunang ninuno pa niya ang nagmamay-ari ng nasabing isla. Ilang linggo pa lamang ang lumipas, itinampok sa isang wildlife documentary sa telebisyon ang mga tugasi o yellow lip sea kraits. At dito ay pinakita ang kumpulan ng mga makakamandag na ahas. Kaya inaasahan ko na ako man ay makapagdodokumentaryo ng mga nagkukumpulang tugasi.
Nako.
Parang mahirap yan. Wala tayong lubid, ano?
<laughs> Hirap. Paano? Ay, pag ganyan na lang.
Ah, sige. Yan. Oh, one, two, three, talon.
Hindi, wag muna. Di ba madulas yan?
Medyo. Konti lang. Oh. Ah. Inasahan namin na sa bungad pa lang ng kuweba ay makikita na namin ang mga tugasi. Pero maging si Nick ay nagtaka. Nawawala ang mga ahas na sadya namin.
Saan kuya sa mga singit-singit ng ano, bato?
Oo, dito lang sa bato-bato na ganito.
Yan, may nakikita akong gumalaw kanina dyan. Oh.
Pa, nandito!
Ay, ayun daw, meron din.
Laki!
Isa lang?
Ito, sir, oh.
Oh.
Kita nyo ngayon. Baka nandyan lang siguro yung iba.
Ah? Ah, yung ganyan, malaking klase na yan.
Opo, sir.
Wow.
Pero hindi naman sila totally ano, aggressive na ano, nangangagat yung mga yan.
Oo.
Nahawakan mo yan, kuya?
Oo.
Nangangagat lang sila kapag?
Nasasaktan daw, sabi nila. Pero wala pa akong nakitang ano.
Parang
Kung makagat ka,
wala.
Ah, mas makamandag sa kobra, ma'am, yan.
Yun ang sinasabi ko. Mas matapang ang kamandag nito kaysa sa cobra.
Ah, opo.
Kaya lang ito, dahil siguro hindi siya nakatira dun sa mga lugar na maraming tao, kaya walang mga insidente ng nakakagat. Oh, kasi dito, bakit ka pupunta dito sa lugar na ito? <laughs> Kaya,
isa lang yan?
Isa lang yata, ma'am. Minsan may kasama yan. Saan yung ulo niya?
hmm.
Wow.
Hindi naman sila nang gato eh. Isa lang.
Uh, pagkaalam ko hindi eh. Uh, atra, at, at.
Huwag mo na hawakan.
Nandun.
Hindi, pwede naman.
Sa ulo niya sir pag ano, hindi mangangagat yan.
Dad, dad.
Ito, sir, dito, dito.
Ay, huwag kang huwag mo siguro <laughs> hawakan malapit sa ulo.
Hindi dito sir, hindi mag-ano yan.
Oh.
Hindi naman manunuklaw yan oh.
Baka aalis yan.
Malaking klase na yan, yung ganyan.
Malaki sir, pero hindi ko na nakikita yung ano, malaki dito.
Eh pero, alam mo, delikado yung pag ganyan na hawak yung parang pinipigilan mo siya.
Oo. Hindi naman sir. Hindi naman sir. Pabalik yan basta ano.
Oo.
Okay ko. Pero,
Oh. Saka meron pa akong nakita kanina dun. Sige, sundan mo lang siya, kukunin kita.
Unang pagkakataon ko ito na makita at mahawakan ng personal ang Yellow Lip Sea Krait o tugasi. Kaya natakot din ako para kay Nick na walang anuman niyang hinawakan ang ahas sa kabila ng batid niya na higit ang kamandag nito kaysa kamandag ng kobra.
Oo.
Taliwas sa mga ahas sa lupa, tuluyan lang kaming nilayuan ng tugasi na ni hindi man lang nagpakita ng kahit kaunting defensiveness.
Yan. Sige, video daw.
Talagang dinedma lang kami.
Hindi, gusto mo yun. Ikaw ang kinukunan ko eh.
Kinunan kita eh.
<laughs> Ala, wala tayong ilaw.
Alis ka dyan. <laughs> Hmm.
Sisiksik yan.
Ah, papasok na siya doon.
wala sila sir, baka nasa ibang ano, parte ng buwan.
Hindi sila nag-a-attack eh.
Hmm. Wala bang season na yung siguradong nandyan sila o kaya mamaya paggabi yata tsaka yata sila?
So, pag uh, ano siya sir, yung nag-low tide siya kasi, ka, minsan pag pa-high tide na kasi, maalis sila sir.
Hindi nangyayari na dun mismo sa bahay mo sa taas, ginagapang ka ng mga ganun.
Hindi sir. Hindi sir.
Hindi sila.
Dati sir, nung wala pang mga aso, pumupunta po sila doon sa ano.
Wala na. Sumiksik na.
So, nakita niyo kung gaano siya ka kumpiyansa, gaano siya ka kumpiyansa na hinawakan niya kung kinikilabutan eh.
Kalmado. Ayun na.
Kasi kung cobra yung hinawakan mo ng gano'n, kakagatin ka na. Kanina may nakita akong gumalaw dito eh, kaya lang.
Di ba si Kaino kanya, nagkaroon niya?
Hindi. Oh. Oh. Oh, sabi ko na meron dito eh.
Meron? Malak malaki?
Ah?
Parang kasing laki nung kanina.
Malaki din? Asan?
Kaya tignan mo. Hindi natin din
Kita ba?
Ay!
Manipod kami, di ba sitak talaga nga tal-tal pagmula niya.
Alimango!
Alimango?
<laughs> Alimango!
Kunin mo. Video mo nga.
Ala, hindi ko.
Malaki?
Ay, yung ano, yung puti.
Hindi siya puti eh. Ay, ewan. Hindi ko
Amerikano yan sir.
Wala ba dito? Baka meron dito.
Oo nga eh. Baka maapakan mo.
Baka meron sa singit.
Oo.
Wala.
Wala. <laughs> Labas. Diyan.
Nasa ibang ano, pwesto siguro sila, sir.
Uh, try natin yung sinasabi mo. Pwede?
Oo, sa kuweba.
Okay. Ah.
Matatalim daw dun.
Ah. Oh, kahit naman dito matalim. Sige, atras. Doon. Basta gawin ron. Baka malaglag ka sa tubig. Nakakatakot din kasi na ano, madilim doon sa loob eh.
Bakit?
Baka maapakan mo. Sa halip na pag tinanong si Nick kung may nakagat na niyan eh. Sinasabi niya wala pa naman.
<laughs> Baka.
Sasabihin niya ngayon meron yung nagba, yung kasama nung nagba-vlog.
<laughs>
Yung kasamang unano nung nagba-vlog nakagat, patay.
O, saan?
Hindi nakarating doon sa pangpang.
Mahaba pa sana yan pag igaganon.
Oo.
Hmm.
Malaki.
Pagka nagbalat, parang pare-parehas lang yung ano.
Hindi eh, makikita yung pattern niya tsaka iba yung kaliskis niya eh.
Pasok ma'am.
Eh.
Oo.
Yan. Yep.
Uy! Bigat mo ah!
Ah. <laughs>
Susubukan pa natin sa ibang bahagi ng isla. Baka nasa ibang mga kuweba lang sila.
Kaya? Pag di mo kaya, uwi na tayo.
Ay, mababasa pa hanggang bewa.
Okay lang.
Labas mo muna yung paa mo, ma'am. Dalawa. Pamabit.
Tapos, hindi, sasabit ako dito.
Kaya naman pala.
<laughs>
Ah, pumupunta din naman ako ng dagat noon pero ngayon ko lang nasubukan na <laughs> yung ganyan. Pero hindi pa daw yun yung pinakamalaking alon.
Opo.
Sa tingin ko nga, parang may nakita ako na pahirapan yung pagbaba sa bangka at malakas talaga yung alon. Akala ko nga ganun ang aabutin natin. Ang nakakatakot kasi yung mga bato, matatalim.
Gan Ganun pala napanood mo. Lakas pa ng loob mo pumunta dito.
Eh, alang-alang sa content.
Ha?
<laughs>
Opo.
<laughs> Ay, ang ganda ng ano, puno. Meron din kaya dyan?
Dito. Yan ka na.
Ay! Success!
<laughs>
Isa pa.
Ay, may isa pa!
May isa pang hagdan?
<laughs> Naku.
Ito, sir, ibababa.
Ah.
Ewan ko na. Bato.
Ay, teka, delikado na yata tayo dyan. Mataas.
Kakalala.
Sige, basta kukunan mo lang ako.
Yan, si Boss Lar na mahilig pumasok sa mga butas.
<laughs>
Gustong gusto ng mga butas. Makipot, maluwang, gustong gusto niya. Parang ang ganda dyan ah.
So may tubig dito sa ilalim. Pag tumawid tayo doon, doon malamang meron. Kaya lang, masyado nang malaki yung peligro para sa content at tayo ay hindi manlalangoy. Bukod sa matatalas yung mga bato, malalim din yung tubig. So papanik na tayo. Ay, hindi mo nakita yung beauty.
<laughs> Nakikita ko naman sa video. Mas mahirap pa rin yung sa ano, no?
Ha?
Doon sa Minalungao. Mas nakakatakot.
Hindi, malayo sa minaling, Minalungao to.
Hindi, yung ano, yung risk.
Natakot lang tayo. Natakot lang tayo sa Minalungao kasi hindi naman tayo talaga pumapasok sa kuweba. Ito ang peligro dito. Matatalim yung mga bato.
Hmm.
Doon hindi naman. Sa bagay, kay matalim, kay, kay, kay,
Corals kasi sir eh.
Mataas, mataas naman yung
kay matalim, kay <laughs> hindi matalim. Ba, dahil bato, pag bumagsak ka dyan, tepok ka.
Iiwan namin ang Crocodile Island na iniisip kung bakit nawawala ang mga tugasi. Sana ay wrong timing lang kami. Sana ay oras ito ng panginginain nila sa ilalim ng dagat. Sana ay hindi sila kinuha tulad ng ibang reptilya para sa kanilang balat. Sana ay hindi rin magsawa si Nick sa pagbabantay sa isla upang nang sa ganon ay maprotektahan din niya ang mga tugasi na kasama niyang naninirahan sa Crocodile Island.